Ko, yung nakarating ka sa mall ng ganito yung itsura mo. Tingnan nyo. Sabi ko sa inyo eh, hindi ko kilala yung salitang kaartehan. Yun eh, namalengke lang kasi kami. Tapos, biglang um, tumawag yung manager ni Nobita, kailangan daw mag full payment. Kung hindi, tatanggap sila ng ibang ano. So, kailangan natin i-full payment. Kasi kung hindi, mawawala na naman tayo ng artist. Okay lang yan. Para sa trabaho. Diba? Hindi naman to labanan ng ano eh. Pagandahan ng bihisan eh, no? Hindi naman sinabing bawal pumasok sa mall yung hindi nakabihis, di ba? Hmm. At hindi naman sinabing uh, bawal yung hindi maarte. Bye! So, ang word for the day, paminsan-minsan lumabas din kayo ng masama ang itsura kagaya ko.